Magandang hapon mga kaibigan, mga kababayan. Ayon kay Attorney Claire, hanggang ngayon ay mayroon pa rin mga spy sa ombudsman na inilagay ng dating ombudsman at ng dating administrasyon na patuloy pa rin na hanggang ngayon ay ayaw pa rin umalis. Yan ang ating uh, pag-uusapan ngayon mga kababayan, uh, kung saan ay uh, pilit pa rin uh, uh, ayaw na magbigay o magpasa ng kanilang uh, courtesy resignation ang ibang mga kawani ng ombudsman. Ating pakinggan ang uh, uh, panayam sa ating uh, opisina doon sa ombudsman.
Of how many have submitted, but there is a good number that has submitted already and have shown their good faith to the ombudsman um, regarding their recent appointments or recent promotions. Ang gusto lang talaga kasi ni um, ombudsman is to start on the right foot. Ngayon pagpasok po kasi ni ombudsman, nakita po niya through the C S C that there were there was an uptick of appointments made by the previous administration very near the end of his term. Kaya po, nagulat na lang din si Ombudsman na noong seven years, only the last few months were used for the appointment and promotion of um, several employees here at the Office of the Ombudsman. Again, having said that, it is not an act of retaliation, it is not an act of revenge, but a call to be loyal to the office. And si Ombudsman naman po, ang gusto lang talaga niya, maging loyal sa opisina ng Ombudsman at hindi sa isang tao o sa isang personality. So,
Ayan mga kababayan ang uh, panayam uh, sa ating assistant ombudsman kung saan ang gusto lang ng ating ombudsman na mag uh, uh, bigay sila ng kanilang courtesy resignation para malaman at makita at uh, gusto ng ombudsman na magkaroon na ang kanilang uh, ang kanilang uh, uh, faithfulness ay para doon sa opisina at hindi para sa isang tao. Kaya uh, inatasan niya ang uh, karamihang mga kawani ng ombudsman kung saan ay uh, inappoint ng dating uh, ombudsman ng uh, bago itong uh, mag, uh, ma- matapos ang kanyang termino. Ito mga kababayan, ating uh, uh, titingnan kung uh, anong mga posisyon ang uh, dapat uh, sinabihan ni ni Ombudsman na uh, Boying Remulla na kailangan magpasa ng kanilang tender uh, courtesy resignation. Yeah, dalawang assistant uh, ombudsman, apat na directors, uh, tatlong graft uh, investigation officers, uh, sixty graft investigation and uh, prosecution officers, uh, at tatlumput, uh, tatlumpung uh, assistant special prosecutors mga kababayan. Yan po ang mga kailangan na magbigay ng kanilang uh, courtesy resignation para para malaman ng ating uh, bagong ombudsman kung talagang ang kanilang uh, ang kanilang uh, uh, faithfulness, ang kanilang uh, simpatya ay nasa uh, opisina o nasa ombudsman, mga kababayan. Dahil ito po silang mga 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 posisyong ito ay uh, inappoint na ng dating uh, uh, ombudsman para ay ika nga ay sabi ng ating uh, sabi ni Attorney Claire ay parang uh, ito'y uh, mga espiya na inilagay diyan sa ombudsman, mga kababayan. Kaya ito yung gustong-gusto ring uh, mangyari ni ni Ombudsman na uh, Remulla na magbigay at uh, magpasa ng kanilang courtesy resignation ang mga nasabing uh, uh, mga opisyal ng ombudsman at ang kanilang mga posisyon. Kaya ito mga kababayan ang ating aantabayanan dahil mayroon pa pong mga mga opisyales ng uh, ombudsman na ayaw pang magbigay ng kanilang courtesy resignation. Ibig sabihin, pinagusto pa nilang uh, magpaiwan sa kanilang posisyon para manatiling uh, espiya ng dating administrasyon. Yan mga kababayan, maraming salamat at ito po si Kuya Rans.